Sumusunod sila sa yapak ng ating mga kampiyon at world-class na athlete tulad ni Senator Manny Pacquiao, ni Hidilyn Diaz, ni Caloy Yulo, Aira Villegas, Nesthy Petecio, EJ Obiena, Alex Eala, ang Paralympian natin na sina Jerrold Mangliwan, Cendy Asusano, Angel Mae Otom, at Ernie Gawilan. Sama na rin natin yung bago nating kampiyon, si PNP Chief Nick Torre. <laughs> Eh. <laughs> Gulat si Chief PNP. At siyempre, pati pa ang ating kampiyon sa Asian Winter Games, Philippine Men's Curling Team. Akalain mo nga naman, walang winter dito sa Pilipinas. Napatunayan pa rin natin na kaya natin maging kampiyon sa Winter Games. Kilalanin natin ang mga atleta na umani ng karangalan para sa Pilipinas.